Committee meetings. Whereas ang Senate naman po, nag, meron kayong resolution, concurrent resolution para i-publish yung digital copy.
That's right.
So paano yun i-reconcile, ma'am? And naniniwala ba kayo sa sincerity ng House to open the BICAM?
Like I said, hope springs eternal. Otherwise, hindi na tayo magtatrabaho, no? Kasi nakakalungkot na. Paulit-ulit na lang itong uh, nangyayari. Paulit-ulit na pangako. Tutuparin pa. Ay, nako talaga naman. At uh, yun, umaasa pa rin ako na ma-improve naman natin kasi ang sagwa ng mga nangyayari no, nakaraan yung twenty twenty-four, ganun, twenty twenty-five, mas malala. Talagang, uh, talagang uh, na-overhaul ang uh, budget na nakita namin dito sa Senate.
Yung Speaker kasi po ang nag-push ng resolution, siya yung author ng resolution para sa open BICAM. Pero, ma'am, <laughs> kasi di ba sa House supposedly nanggaling yung binanggit nyo la, uh, for this year's budget na AKAP. Di ba? So, uh, wala kayong nakikitang, ano ba to, lip service lang ba to or, or what?
Hindi ko alam. Ah, uh, hindi ko pa nabasa yung resolution. Yung nakita ko yung filed na bill for uh, budget reform, eh, luma na yun eh.
O baka yung reso na yun, tugon ng House doon sa sinabi ni Presidente sa SONA about the budget.
Oo, sana naman, sana naman, pansinin naman nila yung uh, utos ng Pangulo. Eh, ang daming beses nang sinasabi ng Pangulo, hindi naman na bibigyan ng pansin. Yung impeachment na yan, di ba sinabi, no, impeachment, tinuloy-tuloy pa rin. Eh, wala tayong, uh, wala tayong magawa.
Um, dahil kung i-open ng BICAM, digital copy na lahat, but meron pa rin, uh, walang guarantee na wala ng mini BICAM or small BICAM, ganun ba yun?
Yun na nga, yun naman ang problema talaga. Lagi naman pangako na i-upload for the public, uh, uh, magkukumbida ng mga civil society, ng N G O na mag-participate at uh, manood. Ah, uh, parati naman yan ang pangako, yung mga bottoms-up budgeting, kung ano-ano, di ba? Tsaka transparent. Pero alam naman natin, yung uh, final, yung final touch, ika nga, doon naman talaga ang magikan.
So, ma'am, if, um,
Kaya nga nakakapagod eh. Kasi magba-vice chair ka, sangkatutak na sub, na, magsa-subcommittee ka, sangkatutak na hearing, eh, nakakabigo talaga. Tapos, uh, babawasan pala, pati yung four piece. Naku, pambira naman. Tapos yung uh, mga ospital, walang dinagdag. Yung PhilHealth. Ay, nako talaga naman.
so ma'am, ang issues di ba doon sa twenty twenty-four budget is yung na-insert na pondo for AKAP and yung lumobo na budget for um, unprogrammed funds.
D P W H and unprogrammed.
Yes, ma'am, D P W H.
Oo.
Ye- yes, ma'am. So, anong Anong dapat na mangyari at hindi na dapat mangyari this time?
Well, yung BICAM nga, like I said, let's have a genuine BICAM that's open. Kung papayag kayo, i-live stream na para wala nang gulatan. Pero ang sabi naman ng iba, eh, kinakailangan daw ah, matapos on time. Baka hindi matapos kung isa-isahin. Ang akin naman, eh, limitahan sa malalaking bagay at saka uh, establish the policy guidance early on and then limit yourselves to the largest line, line items. Matatapos at matatapos yan. Bakit hindi?
Mm-hmm. Ma'am, makakatulong ba yung parang panawagan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga department heads na huwag na kayong maglabi sa mga pulis, sa mga senador at kongresista? Kumbaga pinag-aralan na naman yung budget allocation sa kani-kanilang mga tanggapan.
Eh, ang problema kasi, hindi mo rin masisisi yung mga department heads kasi matindi rin na magtanggal yung D B M. Eh, may paliwanag naman yung mga department.
Mm.
So, palagay ko, ah, maganda na we stick to the N E P, but at the same time, um, we need to hear the context for each and every item.
Okay. Meron ka pa? Ay, about budget pa rin.
Yeah, so Section seventy-one is a real concern. And I think we need to evaluate it very carefully. Sa lahat ng G A A, parang kinikarry over lang namin taon-taon.
Mm-hmm.
Tapos, aaray kapag na-impound yung uh, iba't ibang project. So, mabigat yun. Kinakailangan talagang uh, pag-aralan maigi kung anong limitasyon nito or alamin, baka naman may opinion yung ating mga justices kung talagang uh, nababawasan ang ibinigay ng ating saligang batas na kapangyarihan sa budgeting sa ating Kongreso.
Eh, Mean.
Ma'am, uh, additional lang. Kasama po ba yung mga projects niyo sa mga departments na na-F L R na until now hindi nalalabas?
Eh, marami kami. Marami kami. Oo, oh, yeah. Oo.
So, opposition ka ba, ma'am? <laughs>
Oo naman, Duterte Bloc ako, di ba? Ako yung Marcos na Duterte, hindi ko maintindihan.
Ma'am,
Marami akong apelyido ngayon. Pwera lang Romualdez muna, ha?
Meron ba, Mean?
okay. Ma'am, yung sa...
Nagpaumanhin na muna ako sa nanay ko.
Sige. Ma'am, yung sa BICAM lang, kasi what happens now, di ba ino-open nyo supposedly for media, pero picturean lang siya, tapos lalabas din kami.
Budget pa rin.
Correct.
Y- You want it live streamed, pero paano nga po yung mga mini BICAM? Pati po ba yun malalive? How feasible is that? Pati yung live?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Pag-usapan namin kung anong kakayanin. Ayoko naman na ma-delay ng todo-todo kasi yun ang mangyayari kung uh, talagang pagdidiskitahan tayo line by line. Pero at the same time, kinakailangan talagang tutukan uh, dahil uh, ibang klase to. Ang sinasabi ko nga, Minsan, nababalitaan natin, smuggling, ayan. Ah, babalitaan natin, ghost projects. Alam mo, sa totoo lang, alam naman ninyo yon, old school na yon, di na yun nangyayari. Systemic na ang ah, corruption ngayon. Ibig sabihin, sa N E P pa lang, napipilitan kami tumingin kung ano ba talaga yung laman nun. Kaya, eh, kailangan pakinggan din yung mga department kasi ah, marami rin tanong. Yung sinasabi kong systemic sa, sa N E P, may magican na. Ayan. Sa P O W, magdududa ka na sa itsura. So, it's uh, a whole new ball game. Yung mga ghost projects, mahirap na mag-ghost project, naka-drone eh. Di ba? Na naka-picture lahat at uh, ang dami-daming nagre-report sa social media. Medyo old school na yun, yung mga dati. Mm-hmm. Yun. Yung smuggling sa agriculture, ayan. Parang nakakatuwa na kasi legal na eh. One-stop shop na nga eh. Gagawin na para sa iyo lahat eh. Hindi na kailangan eh. Kawawa na lang yung ating mga farmers. Puhunan mo, fifteen. Ah, sa walong piso, hindi mo pa mabenta yung palay. Talagang pahirapan.
Ma'am, so hindi solusyon yung sinasabi ni Senator Win na upload sa website ng D B M Senate House everything from N E P to BICAM?
Hindi, malaking bagay yon. Malaking bagay yon. Makakatulong yon kasi at least yung mga concerned, yung mga distrito, yung mga sektor, titi, at talagang tututukan nila. Alam nila talaga yung nararapat na para sa kanila. Maganda yon. Perfect.
But not enough, not enough to solve yung insertion.
Ay, hindi sapat. Hindi sapat. Kasi hanggang dapat from the beginning to the end. Eh, umpisa pa lang yun eh. Yung president budget ang dapat pinagbabasehan natin. Pero that's the very beginning of the process. It needs to go further into the, uh, uh, the BICAM, the final version, the enrolled, and finally the one that the president signs. Uh, because as we know, hindi namin nababasa ng maigi. We don't get it in time. Uh, nakakatawa. Nag-surrender nga ako sa kakabasa, sixty-seven blank items. Eh, paano naman pipirma ng, bak- ng blanco? Naku, pambira talaga. Yun ang dapat hindi nangyayari. Tapos ibibigay sa'yo, uh, yung two hours before, di pa kumpleto.
Okay, R-
Pambira naman, di po pwede yun.
okay, R G.
Ma'am, can you paint us a picture? How transparent can the budget process be, especially sa BICAM? Kasi kahit naman i-live stream natin ang BICAM, nothing prevents any member, and this is not to cast aspersions on anybody, from talking privately outside of the meetings, di ba?
Of course. Well,
Outside of the formal meeting. So, siyempre hindi naman natin mapa- maiiwasang uh, mag-usap-usap ang mga miyembro, um, casually, informally. So, paano, how do you overcome that?
Well, unang-una, every step of the way, i-digital uh, upload natin. Uh, every step, alam natin na yung N E P, tapos yung sa House, so para maliwanag kung, uh, kung anong pagbabago mula sa President's budget, kung uh, binasura lahat ng priority ni Presidente, lahat ng flagship program, at yung mga foreign funded, linagay na lang sa unprogrammed. Alam mo, may problema na dyan. Paano tayo magkakaroon ng pangkalahatang flood control? Eh, in unprogrammed. Alam natin yung unprogrammed. Ibig sabihin, wala pang siguradong budget yan. Ala chamba yan kapag may extra money. Ayun. Eh, ang labo ng ganon. Pero alam na natin yon. Pagdating sa Senate, makikita natin yung G A B. Ano na naman yung amendment ng senador. Kaya tutukan natin every step of the process. Pagdating dito sa Senate, ano na naman ang dinagdag o binawas ng senador. Eh, makikita rin natin dyan. Eh, di aalma ngayon yung mga uh, eh, nauukol, ano, yung mga taga-Bulacan, kabawa, taga-Pampanga, o alam nila, o bakit nawala naman yung amin? Pagkatapos nun, um, sa BICAM, ayun, makikita na naman yung forma. Pwede makipag-usap, makikisuyo ka talaga eh. Lahat naman kami nagkukonsultahan, may give and take talaga naman dapat. Pero yung final document, dapat makita natin kung sino talaga ang nagbago. Doon ba talaga yan sa N E P pa lamang? O sa House ba yan binago? O yung mga senador ang may kasalanan yan? O biglang nagmilagro sa BICAM? Tulad ng twenty twenty-five, maayos naman yun eh. Lahat eh, okay eh. Tapos biglang sumulpot yung AKAP. Biglang sumulpot yung wala ng PhilHealth. Biglang sumulpot na tinaga yung mga pensyon at saka four-piece. Eh sa BICAM lang naman yun, umapir eh. Pag tinutukan mo every step of the way, makikita mo kung saan nagmagikan. Magiging maliwanag. Kaya R G, para sa akin, every step of the way, i-digitize na. Kahit uh, sabi mo nga, hindi naman maiiwasan na makipag-usap ang mga senador, mga kongresista. Dapat lang na talaga nag-uusap, nagkukonsultahan, nagdedebate. Pero proof of the pudding is the document eh. Ano ba itsura ng G A A, ng G A B, ng Senate amendments at ng BICAM? At saan nagbago?
So, ma'am, magiging vice chairman ka ulit ng Committee on Finance?
Sabi, sabi. Pero hindi pa yata nakaka-lista uh, ng mga assignment si uh, Senator Win.
Mm.
Huli na yata eh.
Kung sino daw kasi interesado according to Senator Win.
Yes, that's right.
So, magpapalista ka, ma'am?
Sorry?
Magpapalista ka?
O sinabi ko sa kanya na interesado ko sa mga budget mm. at uh, gusto ko talaga ng uh, tutukan muli. At ayoko mangyari ang nangyari. First time kasi na ako bilang vice chairman, hiyang-hiya ako na hindi ako pumirma ng budget. Mm. Kasi parang uh, duty mo yun eh.
Mm-hmm.
Eh, kaso hindi ko talaga mapirmahan. Sobrang daming ba- blanco.
Anyway, other issue, ma'am. Si Presidente, in order niya yung isuspend yung rice importation uh, uh, for sixty days, effective yata uh, September, dahil maganda yung ani.
Oh, nagpapasalamat tayo dun.
And at the same time, di ba, dun sa SONA, uh, pinahayag ni Presidente na yung mahiya naman kayo, pananagutin yung mga sangkot sa uh, katiwalian, lalo na sa flood control project. So masasabi niyo, ma'am, ngayon na serbisyong Marcos na meron ngayon sa Malacanang?
Ah, maganda naman na hininto muna, kaya lang ang problema nga, ah, yung bilihan ng, ah, ng palay ay napakabigat, ano? Walang bumibili. At ah, napakalungkot, ah, punong-puno ang mga bodega yata ng ah, imported rice na mas mura. Ang sabi, may quality pa. Yung palay na binibenta sa walong piso, imimil pa yan. Kaya parang, ah, tapos ulan ng ulan, hindi pangit talaga.
Mm.
Kaya kawawa talaga yung ating mga farmers. Ngayon, yung bakit hindi mag-i-import, mabuti naman. Pero ang balita ko, iniisip na naman na yung ating ah, tariff ay ah, baguhin.
Mm. Sorry.
Eh, hindi yan automatic eh. Yung tariff, hindi ibig sabihin, nakita naman natin, binabagsak yung tariff, hindi naman bumaba ang presyo.
Mm.
Ngayon, sinasabi, mataas ang ani. Nagtataka rin ako, totoo kaya na mataas ang ani? Ang daming hindi nagtanim kasi nalugi eh. Nung last year pa yun, ah. Tignan natin.
Mm.
Parang, minsan nagdududa ako sa mga datos eh. Kanya-kanyang datos, parang survey nung eleksyon eh.
Mm.
Kanya-kanyang survey eh.
Mm. Pero,
Eh, ganun din yung datos sa agrikultura. Dati hindi natin na kine-question. Eh, ngayon, kine-question na rin.
pero ma'am, it's about time na nga na i-amend o reviewin yung rice sa uh, tarification law.
Well, yung rice tarification law, ako, eh, naninindigan na talagang kinakailangan na yung N F A, wag siya mag-import, ano? Kasi paulit-ulit talaga yun na nagkaroon ng scam. Actually, nalito ako sa debate nung isang araw kasi pinagkakaisa nila at na, naging labo-labo. Dalawa kasi yung programa ng gobyerno sa bigas. Pinagkaisa. Yung isa, yung halos thirty billion na binagsak sa twenty-one billion, regular D A rice program yun. Doon bumibili ng hybrid, minsan imported yung mga machines. Yung isa, yung R C E F mula sa rice tarification. Lahat na nakokolektang buwis ay napupunta, ah, doon sa R C E F. Eh, ang halaga